Idineklarang dead on arrival ang isang 60 anyos na babae nang saksakin ito ng hindi pa nakikilalang mga suspek. Kinilala itong si Kosha Lagyop Fernandez, may asawa at isang negosyante. Base sa imbestigasyon ng mga pulis, galing ang biktima sa kanyang bahay sa Purok 24 sa Barangay Irisan, Baguio City at nagpasaklolo sa kanyang kapatid na kanyang kapitbahay. Nangyari ito pasado alas 11 ng gabi noong Biyernes, October 11.
May mga witnesses doon sa mga kapitbahay ng biktima na nagsasabi na meron siyang nakita na taxi driver na kung saan may nakasakay na tatlong mga lalaki na nagtungo sa bahay ng biktima. Then after several minutes, biglang sumigaw yung biktima.
Ayon sa Baguio City Police Office, nagtamo ng isang saksak sa dibdib ang senior citizen na naging sanhi ng kanyang pagkamatay, pero hindi pa malinaw kung anong motibo ng mga suspect sa biktima.
Pero basing on the investigation sa mga kagamitan ng biktima is wala naman, parang wala namang nawawala. So, blangko pa rin yung investigators natin as to the motive.
Bagamat mayroon ng persons of interest ang mga pulis, kumakalap pa sila ng impormasyon sa isang taxi driver na pinara ng mga suspect at nagsilbi umano nilang getaway vehicle.
Kailangan nating makuha yung statement, yung affidavit ng taxi driver para siya ang siguro makapagbigay ng lead sa mga lalaking ito, sa mga suspect.
Ikinababahala naman ito ng barangay, lalo pat noong ika-20 ng Setyembre lang ay pinatay rin sa saksak ang isang 18 anyos na babae.
Maysaak nga pirmi nga apektado. Ta haanko kayat nga adda ti kasi nga mangyari iti barangay tayo, ta di pay ket mali iti kita iti tao ti Irisan.
Samantala, makalipas ang 3 linggo, tukoy na ng mga pulis ang suspect sa likod ng pagpaslang sa isang 18 anyos na babae sa Purok 14 sa Barangay Irisan. Ayon sa BCPO, mayroon na silang lead sa suspect.
Merong taxi driver na nagpipinpoint sa identity ng person of interest. Ngayon, nung nakita nila sa CCTV nga at pinasitively identified ng kaanak ng suspect, pero yung kaanak ng suspect is ayaw niya kasing magbigay ng affidavit.
Sa kabila ng sunod-sunod na patayan, pagtitiyak pa rin ng BCPO.
Ginagawa pa rin lahat ng ating mga kapulisan ang mga measures para mapanatili ang kapayapaan at mga seguridad ng mga mamamayan doon. Continuous pa rin yung mga patrolling nila, yung mga police presence nila sa lahat ng areas ng Barangay Irisan.
Ito na ang pangalawang kaso ng pagpatay sa Barangay Irisan ngayong taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.